Ito'y paalala sa mga botante na ang trabaho ng isang senador ay gumawa ng batas na makakatulong sa Pilipino, makapagbigay ng kaunlaran sa Pilipinas. Yan ang trabaho ng isang senador. Parang ganito lang yan. Pag tayo mag-apply ng isang trabaho, pag may hiring, pag ina-interview ka, lahat na ng kabutihan sa iyong sarili ay sinabi mo na. Mabait, matulungin, makadiyos, makapamilya, lahat na sinabi mo na. Pero ang hinahanap ng isang kumpanya ay manager. Pero ang qualification mo ay pang-janitor. Sa tingin mo, tatanggapin ka kaya? Dahil ang hinahanap nila ay makakatulong paano paunlarin ang kumpanya nila. Malamang hindi ka tatanggapin. Sa Senado, kahit ano na lang pwede na mag-apply. Kahit ang qualification hindi naman kaya doon sa pagka-senador. Tayo mga botante, binuboto pa rin natin. Sana ngayon mag-isip na tayo. Ang kailangan natin bilang isang senador, ang trabaho ng senador ay gumawa ng batas. Tandaan po natin yan. Bilang isang botante, dapat ngayon, mag-research po tayo. Kaya niya ba makipagdebate para maipasa, maisabatas ang gusto niyang mga panukala? Yun dapat ang iniisip natin pag bumoto tayo. Kaya sana ngayon, maging mapanuri sa mga kandidato. Yung karapat-dapat, yung may kakayahan ang ating iboto. Bye-bye! Realidad ng buhay.